Sharon Cuneta, nahuling nagsha-sharon ng handa sa isang birthday party. Nito lamang Lunes ay umattend si Megastar Sharon sa birthday party ng kanyang pinsan na si Gian Sotto na 45 years old na ngayon taon. Sa isang video na pinost ng nakababatang kapatid ni Gian na si Shara Sotto, makikita rito na may hawak na food tray si Megastar habang kumukuha ng pagkain mula sa buffet table at nilalagay ito sa tray. Maririnig din sa video na kumakanta pa si Sharon ng kanyang hit song na Bituing Walang Ningning na may lyrics na "Balutin Mo Ako." Ang specific na lyrics na yan na nabanggit ng kanta o nakanta ni Megastar ay sikat na meme sa Filipino pop culture na naging synonymous na sa pagbabalot ng pagkain pauwi sa bahay mula sa isang handaan. Kaya naging tawag sa acts of bringing home food from a party ay Sharon, Mag-Sharon o Sharonian. Dahil sa ginawang ito ni Megastar ay maraming netizens ang natuwa, nakarelate at nagkomento ng kani-kanilang sariling experience sa pag sa Sharon.